Yung unang liliko. It's ARP Pinkfloyd, pero konti natin, napakagandang laban, napaka-intense. Napaka-intense ang laban na yan. Konting pagkakamali. Konting pagkakamali lang. Engine start. Let's start, tingnan natin. Sakay muna, sakay. Pasakayin muna yung mga rider. Pasakayin muna yung mga rider. Tingnan natin, nakasalang na. Ayan. Sino kaya? ARP Pinkfloyd versus Super Boiax Overtime. ARP Pinkfloyd si Justin Grado at Super Boiax Overtime si Junjun Amuma. Ayan, tingnan natin. Hindi natin alam kung sino yung nauna. Malalaman natin sa likuan. Ayan. Tingnan natin sa liko. Mga hinete, right safe lang po. Medyo maalon po sa parting yan. Ayan. Sino yung unang liliko? Sino yung unang liliko? It's ARP Pinkfloyd, pero konting-konti lang. Konting-konti lang, ARP Pinkfloyd nangunguna. Konting-konti lang yung pagitan. Ayan. Humuhugot. Humuhugot si Junjun Amuma. Humuhugot si Junjun. Pero nasa hulihan, nasa unahan pa rin ang ARP Pinkfloyd. Ayan. Tingnan natin, napakagandang laban, napaka-intense. Napaka-intense ang laban na yan. Konting pagkakamali. Konting pagkakamali lang. Konting pagkakamali lang. Konti na lang. Ayun. Ano nangyari? Ayan. Ayan. Punta sa huling buya. Grabe yung talon. Grabe yung talon na yon. Ayan. Medyo malayo na. Konti na lang. Liit-liit na lang. Malalaman sa cornering, sa kurbada. Secured by ARP Pinkfloyd. Ayan. Sino panalo? ARP Pinkfloyd. Ayan. Sayang ang Super Boiax. Nalaglag. Hindi kaya talaga. Malaki yung alon. Sayang. ARP Pinkfloyd, congratulations. Ayan. Ayan. Justin Grado on board. Congratulations. Ayan po. Ayan. So,